Magtatayo ng pagawaan ng agricultural equipment sa bansa ang isang malaking South Korean company. Ito ang kauna-unahang pabrika ng mga farm machinery sa bansa na inaasahang magiging malaking tulong para mapagaan ang pagsasaka sa bansa. Ang detalye sa report ni Cleizl Pardilla.
Ang mga makinaryang ito na ginagamit sa pagsasaka sa hinaharap, di na angkatin. Dito na sa Pilipinas, gagawin at ibibenta. Ngayong araw kasi, sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., sinimula na ang groundbreaking ng Korea Agricultural Machinery Industry Complex sa Cabanatuan City. Ito ang kauna-unahang pabrika ng mga farm machinery sa bansa. Dito na gagawin ang mga traktor na pangbungkal ng lupa, harvester na nagpapabilis ang pag-aani, at iba pang kagamitan na magpapagaan ang pagsasaka at magdaragdag sa kita ng mga magsasaka.
This complex will be built for Filipino farms. Its purpose is to strengthen our capacity to develop and to build farm machinery. These tools will help increase production, improve crop quality, and ultimately raise the income of our farmers.
Sisimulan ang konstruksyon sa 2026. Nagkakahalaga ang proyekto ng $100 million na pagtutulungan ng isang pribadong kumpanya sa Korea, Department of Agriculture at ng lokal na pamahalaan ng Cabanatuan.
This also signifies to the general public, sa atin lahat, na there is still investor confidence sa Pilipinas. This will create 3,000 jobs, no? So workers minimum to 5,000 sa start, then eventually mga 10,000 ang workforce na kailangan.
Inaasahan din magiging abot kaya ang presyo ng mga makinarya sa bansa at makatutulong para mapababa ang presyo ng mga pagkain. Bukod dyan, namahagi rin ng DA ng mga makinarya na nagkakahalaga ng 270 million pesos at fuel subsidy sa mga magsasaka sa Nueva Ecija.
Malaking tipid po yun dahil siyempre po, kung 3,000 po yung makukuha namin, ano po yun, di na po namin magagaling sa bulsa namin. Maraming salamat po, President Marcos.
Never naman mangyari na magiging madali ang pagsasaka. Pero sana mapabilis ang trabaho ninyo at sana naman ay mapagaang ang inyong trabaho. I truly believe that agriculture is the soul of our economy. This is why we will continue to advance the agricultural sector with technology and the support that our farmers rightly deserve.
Cleizl Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.